Kahirapan, isang problemang tila wala na yatang kalutasan, ngunit pilit nilulutas ng pamahalaan. Mga Pilipinong kumakalam ang tiyan, napipilitang gumawa ng kasalanan. Kumakapit sa patalim, inilalagay ang sarili sa alanganin para lamang mayroong maihain sa hapag na makakain. Mga pamilyang walang maayos na tirahan, mga kabataang walang pinag-aralan, nasaan na ang kinabukasan ng bayan? Wala na, dahil sa kahirapan. Sa ating bansang ginagalawan, iisa lang ang sigaw ng mamamayan, iisa lang ang sigaw ng karamihan, at yun ay ang makaahon sa kahirapan.
Respeto mo, panatilihin mo. Mag-uumpisa ako sa aking mga pangarap. Oo, may pangarap ako. Pangarap ko makapagtapos. Ngunit sa mundong mapaglaro, mapalad na lang ang di susuko. Edukasyon, mga edukadong tao, ngunit hindi naman marunong rumespeto. Tila walang kabuluhan iyong mga pinag-aralan kung ang iyong kapwa ay pagmamataasan. Walang silbi ang iyong mga sakripisyo kung wala ka namang pagbabago. Okay palad mo sa mundong to dahil biniyayaan ka na maabot mga pangarap mo. Ngunit asan ang iyong respeto? Respeto sa mga taong mas mababa sa'yo. Sadyang napakadaya naman ng mundong to dahil kung sino pa yung determinado, sila pa yung madalas mabigo. Sadyang kay palad mo kung nakamit mo na ang mga pangarap mo. Mga pangarap na pinagugulan mo ng maraming panahon at nilaanan mo ng maraming pagkakataon. Kaya iwasan mo mga bagay na makakasira sa'yo, mga bagay na makakatanggal sa'yo ng pagrespeto. Dahil ang respeto ay magiging gabay mo, magsisilbing daan mo sa pagtahak sa magulong mundo. Ito ay madadala mo saan ka man patutungo, dahil ikay may gintong aral na mapupulot mula rito. Naway magsilbi kang modelo at maging halimbawa ng pagbabago. Ibahagi mo sa maraming tao na iginagalang ang taong may respeto.
Kahirapan. Ang ating bansa ay matagal nang lubog sa kahirapan. Kailan pa kaya matatamasa ang karangyaan? Maraming Pilipino na ang naaapektuhan. Tila ba ito'y isang malaking kamalasan? Maraming bata ang hindi na nakakapag-aral, kaya maraming tumitigil at nangangalakal. Mga bilihin sa tindahan ay ubod na ng mahal. Tila ang pag-usad ng ating bansa'y kay bagal.
Asan na ba ang sinasabi nilang hustisya? Kailan ba makakamtan ang inaasam na ginhawa? Dito sa ating mundong puno ng pandaraya, hiling namin ay tapusin na ito para na ninyong awa. Itigil na ninyo ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kayong mga politiko lang ang yumayaman. Habang kami ay naghihingalo at nahihirapan, inagkait niyo sa amin aming karapatan. Tara't magkaisa tayong lahat mga Pilipino. Kapit-bisig tayo ipaglaban ating prinsipyo. Ating wakasan itong kinakaharap nating dilubyo nang sa gayon masagabang buhay ay ating matamo.
Early pregnancy. Sa buhay ng isang kabataan, isang panibagong buhay ang umusbong. Sa murang edad, isang lihim na nag-aalab. Hindi pa handa ang mundo, ngunit mayroon ng panibago. Ang bagong bata, isang bagong umaga. Ngunit ang takot ay nagkukubli sa batang ina. Ang pangarap ay naisantabi at hindi ang inaasahan ang gagampanan. Sa murang edad, may mahirap na responsibilidad agad. Ang bata sa sinapupunan, isang pagsubok na mahalagang gampanan. Ngunit sa gitna ng pangamba, pag-ibig ng isang ina ang nangunguna. Ang pag-ibig sa anak ang inuuna at hindi ang sasabihin ng iba. Maraming nagsasabi ang iba pero hindi inaalala. Mahirap man pero dapat gampanan. Kaya't sa gitna ng pangamba, buhay ang dapat maalala. Buhay na dinadalay, laging isaalang-alang. Pagiging makatao ang dapat umiral, hindi ang takot sa panghuhusga ng iba. Ang mahalaga'y may bagong buhay, pag-asa ang bubuo ng iyong tadhana.
Kahirapan. Sa mundong nilikha ng paghihirap at tinagpis, dama ang bigat ng bawat yugto ng kahirapan at hirap. Pamilyang lumalaban sa bawat hamon ng buhay, sa dilim ng kahirapan, liwanag nila'y hindi maglalaho. Kahirapan, sagabal sa pag-angat ng bawat isa. Ngunit sa bawat hakbang, pag-asa'y di rin mawawala. Mga pusong matatag sa gitna ng unos, tumitibay at nagtitiwala sa pagbabago at liwanag ng kinabukasan. Kahirapan, isang salitang bumibigat sa puso, mga pangarap, abot kamay nga ba o sadyang di natutupad? Sa bawat pagtibay, bawat paghihirap ng bawat tao, may liwanag sa kabila ng dilim, pag-asa'y di mawawala. Kahirapan, hamon sa bawat isa, ngunit sa bawat pagsubok, lakas ng loob ang sumasa atin. Sa pagtatanaw sa hinaharap, bawat pamilya ay lumalaban sa gitna ng kahirapan, bawat hakbang ay pag-asa'y sumasabayan.